Eto na nga mga mami, dahil bakasyon at tapos na ang exam ng mga bata, itreat natin sila. Napunta kami ng Ugbo. Ayan po yung nakikita nyo, one eighty po ang isang cup niya. Mag-enjoy na po kayo dyan. As itong candy na to, one hundred dalawa. So hindi nga ako nakapunta ng Japan, yung Japan na lang ang nagpunta sa amin. O, diba? Tapos ito naman pong pancake na to, nagkakahalaga ng ninety-nine pesos. Masarap po siya, promise. Mag-enjoy kayo. Nag-enjoy din po yung mga anak ko. Ito naman po, sixty-five pesos ang kada stick. Masarap naman siya. Medyo hindi ko lang gusto yung lasa ng sausawan nila. Tapos ito po yung pinakamura, fifteen pesos. Pero nag-enjoy kami sa suka. Ang daming sibuyas, grabe. Tapos dito kami kumain sa isang seafood restaurant. one thousand one hundred forty-five po. Yung isang bus, isang kinain po namin yan na set is eight hundred ninety-nine plus fifty pesos po sa unli rice then soft drink. So, mura na rin naman po. O, diba? Ang bilis namin nakain lahat. Ito naman po, one hundred tatlo. Ito nga pala yung itsura ng pancake. Ayan. Kasi ano, ang saya namin habang nag-aantay, di ba? Wow, hindi kami gutom na gutom niya. Hindi, hindi pa kami natamaan ng vetsin. No? Pero pagkatapos namin kumain, tinamaan kami ng vetsin. O, di ba? Ang saya. Ito po yung eight hundred ninety-nine nila. Oh, ang sarap, di ba? Nakakagutom. Babalik na po kami doon ulit next time. Maraming maraming salamat po.